Hello everyone! This is Teacher Ehla and sana magustuhan nyo ang video na ito. At guys, huwag na huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share. So ngayon, for today's video, um, isi-share ko sa inyo kung ano nga ba yung mga requirements in applying Teacher one. So let's proceed. First, the letter of intent. So dito makikita ng, uh, mabasa, mababasa nila ano yung mga personal details mo, and of course, kung saan ka nag-aral, um, kailan ka nakapagtapos, anong mga, um, kailan ka nakapasa sa L E T, at iba pa. So, this is one of my example. So, first, meron po tayong ditong date. So, kailan po yun? So, February twenty, twenty twenty-five, School Division Superintendent, ilalagay niyo po dyan sa block na nilagay ko. Surigao del Sur Division. Of course, Surigao del Sur po ako nagpa-ranking. So, let's proceed. Through, ano nga ba yung through? Kanino mo ipapasa? Through Division H R M M O. Sino yung Division H R ninyo? So, Department of Education, Division of Surigao del Sur. So, this is one of my example of the letter of intent, guys. I'm sure kung maganda yung inyong pagkaka-paragraph or kaya pag, um, pagkagawa ng letter of intent ninyo, maaaring, um, isa kayo sa mapili nila kasi nga yung sa akin, uh, pinaganda ko talaga yung letter ko para, um, pag tingin nila ay marami pala itong, um, marami pala itong skills, marami pala itong, um, trainings, at uh, nakapag, dito kasi nila mababasa kung nag, may experience ka na, parang summary mo na kasi itong letter of intent, um, summary ng buhay mo. So, greetings of peace and love, and a view of utmost desire to be part of educa- uh, Department of Education. I would like to apply to your good school as a teacher one in elementary and junior high school. So, ito po yung, um, ito po yung in-applyan ko, yung elementary and junior high school, which commensurate, uh, with the educational qualification and persona. In the, in the connection with this, I graduated in North. Of course, um, naka-block po yan kasi ayokong ma-, um, malaman ninyo kung saan ako nag-graduate. And with a degree of Bachelor of Secondary Education, major in Filipino. So, major in Filipino po ako, guys. So, I have got thirty-four units and continue my studies in Master of Arts in Filipino Language at Northeastern Mindanao State University, main campus. So, Meron na po akong thirty-four units. So kung mapapasa ko yung mga subject ngayon, um, hopefully guys, mag, um, hopefully talaga is makapag-compre na ako. So I also passed the license exam for teacher or less. So after I graduated a bachelor degree, I became volunteer teacher. So two years po akong nag-volunteer and I honed my abilities in the lesson planning, classroom management, and engaging diverse learners. Hence, I am respectfully and humbly requesting in your good office to retain the school I score, scores of my demo and T R F, and update and update and add in my scores in training and education from the previous application. So guys, um, retain na po ito. Um, huwag niyo pong ilalagay na retain kung bago pa lang kayo nag-a-apply. Sa mga old na po, ilalagay niyo pa po dito na magre-retain kayo sa demonstration. Ibig sabihin lamang po na hindi na kayo magde-demo. Kung ano yung score ninyo nakaraan, yun din yung magiging score niyo ngayon. So, please find the attached personal data. Of course, kailangan niyo po ilagay ito sa letter of intent ninyo. Yung, uh, Gmail account, kung saan kayo makakontakt, yung phone, phone number niyo po. So, I believe that my background and educational will help consider me as a potential candidate to shape the generation of the future. So, yan po yung example ko sa letter of intent. Guys, galingan niyo po out. Ang gandahan niyo po yung mga paragraph natin nito kasi it, ito talaga yung unang mababasa nila. So again, next is the P D S. Ito yung P D S C, C S Form Revised two eighteen with Work Experience Sheet. So, saan natin mahahanap itong P D S? So guys, pwede kayong mag-search sa internet. Meron ito, uh, kung saan yung picture number one, ito po, um, ito po sa pinakauna, the Civil Service, uh, Civil Service Commission. Diyan, pindutin nyo lang po yan, madadownload nyo na yung P D S. So, fill up nyo lang po yung mga personal data, details ninyo. At the end po, at the end, um, one, two, three, four kasi yan. So, four, um, doon, ilalagay nyo po yung mga contact number ninyo, contact ng mga naging principal ninyo, and then, ilalagay nyo yung picture ninyo doon. After that, ito po ay ipapanotaryo ninyo. So, yung pagpapanotaryo, yung P D S at omnibus. So, sabi nila ngayon, pwede na daw hindi tayo magpanotaryo sa abogado. Pwede na nating, um, pwede na magpirma yung mga barangay captain, mayor, congressman, at iba pa.
So, yun yun po yung sinabi sa amin. So, one of the example naman dito sa work experience ko. So, guys, um, kung sa tingin ninyo, um, mahirap maghanap ng, um, wala kayong, wala kayong alam kung saan kayo makukuha ng work experience sheet. Of course, meron po ito sa Google. Civil Service Commission, pindutin nyo lamang po yan. Ang hanapin nyo lang po ang work experience sheet and then lalabas po yan sa Google. And then, download nyo lang po. Ito po yung example ko sa work experience ko. So, in instruction, include only the work experience relevant to the position being applied to. So, duration ko, ang first na nag-volunteer ako, year twenty twenty-three. So, October thirteen, November to November thirteen. So, meron akong one month. So, position ko doon. Ano yung position ko as a volunteer teacher? Local school board teacher yung tawag sa amin. So, name of the office, yung naging principal mo or naging school head mo dito. So, ilalagay mo dyan. Immediate supervisor, name of the agency. So, of course, name of the agency, the Department of Education, Division of Surigao del Sur. So, kasama na dyan yung, um, um, saang lugar. Okay. Next is the photocopy of certificate, eligibility, and report rating. Guys, kailangan talaga to. Kaya pagkatapos ng oath-taking ninyo, kumuha na po kayo ng authenticated, authenticated pala, authenticated na mga documents sa P R C. So, ang pinakamahalaga lang po ay ang rating at yung valid I D. So, sa rating, ito po yung rating. Um, of course, tinakpan ko po para sa privacy ko. So, report of rating, name of examinee, tapos yung rating po ninyo, then that's it. Kailangan nyo lang po magdala ng itong, ano pang tawag ito, nakalimutan ko na. So, kailangan nyo lang po magdala ng pera, especially pera. Kasi, I think nasa seventy-five pesos yata ang isa nito. At ipa-authenticate mo pa talaga. So, yun guys. After the oath-taking, kumuha na po ako agad nitong, uh, mga rating, um, certificate of rating. So, next is photocopy of valid P R C license and I D. So, ito po yung I D ko at kailangan rin po ito kapag ikaw ay nag, uh, nag-a-apply as teacher one applicant. Pero guys, may nalaman ako na ngayon kasi, um, nagpa-orientation yung, um, superintendent namin at sabi niya na pwede pala kayong, um, for example kasi marami kasing nag-a-apply ng mga, um, mga bagong pasa lamang sa L E T. So, kung bagong pasa ka pa lang at hindi ka pa nakakuha ng, ng mga authenticated na mga authenticated na mga papers or mga rating, I D. So, ang kailangan mo lamang is yung, yung verification na ikaw ay pumasa talaga. Kukuha ka niyan sa P R C. So, habang ikaw ay, pagkatapos mo ng L E T, kukuha ka na agad ng verification kasi pwede lang daw, sabi nila. Sabi ng superintendent namin. So guys, kung feel nyo hindi na kayo aabutan ng, um, hindi na, hindi pa aabot yung, yung mga authentication na papers ninyo sa submission sa, sa division or sa district ninyo. So, kumuha na lang kayo ng, um, certificate na nagpapatunay na kayo ay pumasa. So, kukuha kayo nito sa P R C. Next is photocopy, photocopy of scholastic and academic record, T O R with G O V. So guys, ito talaga yung na-learn ko. So kapag may masteral ka, kailangan mo talagang magpa-C A V. Kasi yung iba, hindi sila, hindi sila nagpa-C A V. So wala silang nakuhang points. So yung sa akin kasi, um, pumunta ako sa school ko sa masteral ko and then nagpa-C A V ako, um, which is, nakuha naman yung units. Um, may points ako kasi na-C A V yun. Pero kung, pero kung ang kinuha mo lang ay ang mga grado or kaya certificate lang sa ibang division, hindi yan tatanggap sila. Kailangan with T O R with G O V. So, ito yung example ko ng T O R ko sa, um, sa graduate school o sa nung college pa ako. So, ito yung T O R ko, guys. Yes. Matataas po yung grades ko. Sana naman maka... <laughs> Joke lang po. So, ito po yung, ito po yung grade ko sa college. So, kailangan pa rin ipa-C A V ito. Pero, um, kailangan talaga yung ipa-C A V kasi hindi ka, um, dun sila magbabase kung naka-C A V ba o hindi. So, again, pag may masters ka, kailangan ipa-C A V mo yan. Kasi dyan sila bumabase. Sayang yung points kung hindi ka ma-, hindi ka maka-C A V. Okay, next is Certificate of Employment. Dito guys, super stress. I have two year, two years in service as a volunteer teacher, no? Pero nakadepende pa rin talaga sa, sa division ninyo. So, ito po yung halimbawa ko ng Certificate of Employment. Nakita ko lang to sa, um, kasamahan ko. So, kaya ginaya ko na rin. Ito yung Certificate of Employment ko. And then, school head lang yung nakapirma, guys. Hindi sila tumatanggap ng school head lang. So, sabi ng superintendent namin, hindi mapavalidate, hindi valid yung Certificate of Employment mo kung hindi yung superintendent nakapirma. So, di ba?
Ha, saan pa namin hahanapin yung superintendent? Pupunta lang kami dun para magpapapirma. So, last year naman, um, naging valid yung, yung Certificate of Employment namin. Kasi nga, ang nakalagay, school head lang yung pipirma, ikaw, yung kung saan ka nakakontrata, yung barangay captain ninyo. So, yan. Okay. Pero pag ngayon, hindi na sila tumatanggap unless kung may pirma ng superintendent. Valid yun. So, that's why, ang hirap talaga. Minsan kasi paiba-iba, depende lang sa superintendent ninyo or depende sa division ninyo. Okay, next is photocopy of certificate. Guys, makinig talaga kayo dito sa photocopy of certificate of training. May iba kasi na hindi tinatanggap ng district or division ninyo. Okay, again, this is one of my examples. So, guys, itong mga Department of Education, mga certificate ko yan, yes, valid yan. Pero this one, L T E C Learning Hub, naka eighty hours ako guys. Binili ko pa yan ng mga, um, gumastos yata ako ng mga eight hundred. Pero guys, hindi sila tumatanggap sa district namin. Which is, sa ibang district naman, tumatanggap sila. Naka ten points pa nga yung ibang kasamahan ko sa, kasi sa kabilang district lang. Pero sa amin, ang sabi sa amin, kapag ikaw ay, um, for example, ako major in Filipino, dapat naka-inline yung certificate ko dun sa kurso ko. So, yung mga training ko ay naka-inline dapat sa akin. Which is, well, para sa akin, inline naman yung itong certificate ko sa L T E C kasi nga, iba computer literacy kasi ito. So, computer literacy, pwede naman yun sa mga teacher. Pero sa amin, hindi talaga tinatanggap nito. Dapat naka-inline yung kung ano yung kurso mo or kana, ano yung bachelor mo or Bachelor of Secondary Education. Dapat naka-inline po yun. So, laging tatandaan, kung feel mo na hindi yan inline yung training mo, so, humanap ka na lang. Marami naman kasi sa Facebook na mga training na maaring makatulong sa iyo. Dapat talaga na inline sa iyo. And then next is photocopy of performance rating. So, again, wala naman ako nito kasi hindi pa ako nakapag-sub. And then, omnibus sworn statement. Yes. Um, guys, hindi po ito mahahanap sa Facebook, oh, sa Google, okay? Um, magsisend lamang yung district, yung mga E O or mga A D A S ninyo sa inyo or mayroon kayong G C, doon sila magsisend ng omnibus ninyo. Guys, diba sabi ko P D S at omnibus yung ipapanotaryo ngayon. Pwede nang hindi panotaryo, pwede lang perma ng kapitan, mayor, at iba pa, uh, mga congressman. So, may, yung may mga katungkulan sa government. Okay, ito yung example ko sa omnibus ko. Checklist yung, lang yan, and then Sa pinakababa niyan ay mayroong papanotaryo. So, ngayon hindi na, hindi na, ah, pwede nang hindi magpapanotaryo. Again, other documents, photocopy of latest appointment, photocopy of performance rating. Of course, guys, wala ako niyan. Kaya hindi ako nakapagpasa. Kasi hindi pa naman ako nagsasub. So again, guys, if you have ma if you have question, pwede lang po kayong mag-comment kasi um, twenty-four seven po talaga akong mag magme-message or kaya magre-reply sa inyo. And guys, please, I hope na matulungan niyo ako ng five hundred subscriber and sana, and sana huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share. So kung may gusto pa kayong malaman about sa, uh, requirements of, uh, requirements para sa pag-apply sa Teacher one, maaari niyo po akong, maaari po kayong mag-comment at kung ano yung susunod ko rin na video. Thank you!